Mga kakalbs, okay?
Magandang araw mga kakalbs. Ngayon ay gagawa tayo ng Tocino. Yung hindi pa po nakapag-subscribe po sa aking konting channel, munting channel, paki-subscribe naman po. Okay? Ito po ay yung ating ginayat na karne na 6 kilos. Yun na lang ay yung natira. Ginayat natin ng maninipis para maganda. Ito po. Yun. Ngayon po ay titimplahan po natin yan. Titimplahan natin yan ng ating mga pinaghalo-halo na ingredient. Yan po. Makikita nyo naman po doon sa kwan kung anong nilagay namin. Yan. Talagang hindi na sinayang ni Ka Kalbs yung kwan, mga ingredient. <laughs> Sige, Ka Kalbs. Haluin mo ng ayos. Haluin mo ha. Haluin ba? Talagang sinimot pa eh. Okay. Maghahansuwi pa siya. Okay, good. Mag-gloves ka na. Okay. Makintab naman ang ulo mo. Okay, halo, halo. Haluin mo ng ayos. Hanggang talagang mahalo ng maayos. Hindi pwede yung halo na pa-banjing-banjing. Halo ng matagal. Yan. Sige, halo. Halo Ka Kalbs, halo. Para magiging masarap. Kailangan haluin ng maayos. Para ang lasa ay lahat ay mahalo. Para parehas ang lasa. Sige, sige, halo, halo. Talagang Sige pa, halo pa. Pati sa ilalim, haluin mo. Huwag yung sa ibabaw lang, haluin mo hanggang ilalim. Hindi pwede yung halo na. Sige, huwag ka na magreklamo, diretso pa. Halo. Parang nangalay ka na. Titingin pa. Sige, halo. Hindi pa yan, ayos. Haluin mo ng ayos. Hindi pa yan tapos. Sige pa. Okay. Tuloy. Tapos, pag natapos mo ng halo, tatakipan mo yan, i-marinate mo pa yan ang isang buong gabi para bukas ng umaga, iyo yan iyong babalutin. Sige, halo pa. Talagang matagal din ang halo niya. Hindi pwede kasi yung haluin ng hindi halo-halo. Parang pagod ka na. Ano? Ayos na ba yan? Titingin pa. Ano? Ayos na? Titingnan nga natin kung ayos na ang halo mo. Maganda na. Abay, oo nga naman. Maganda nga naman ang paghalo niya. Talagang sulit. Eh ano? Ano pag ang gagawin? Lagyan mo ng plastic yan. Takipan. Tapos, ibabad mo ng isang buong gabi. Okay? Ano? Ano pa ga? Hindi pa kaya ikaw kontento? O, sige na, ayos na yan.
Alam ko, halong-halo mo na yan eh. Hinalo mo na, halo na, halo-halo mo na yan. Mikos-mikos mo na yan eh. Okay na yan. Oh. Sige. Bababad mo na yan ng isang buong gabi para mamarinate ng maganda. Ano pa? Ano pa ang nirereklamo mo? Okay. O, yan na. Binalot na ngayon. Kinabukasan na yan. Binalot na. Maganda na. Tapos, i-vacuum na para pagbalot. Babalutin na ng ayos. Yan. Maganda ng lasa. Tinikman na rin niya. Ayos na yan. O yan. Babalutin na. Okay. Sige, balutin mo. Yan. Ayusin mo. Yan. Palapad-lapadin mo para maganda. Yan. Ayusin mo mamaya. Mamaya mo na ayusin. I-clip mo na lahat muna. Sige. Kuha ulit. Sige, clip mo muna lahat. Okay. Ayos. Sige, tuloy. Tapusin mo lahat yan. Okay.